Nag-stop. Verse four, therefore that they were scattered abroad, went everywhere preaching the word. So kahit saan po sila napunta, nagkasabog-sabog sila, saan-saan sila napunta, hindi po sila nag-stop to preach the word of God. Kaya ito mga tao sa Samaria, marami po ang naligtas. Kaya kung babasahin mo ito sa verse, um, verse eight, and there was a great city, a great joy in that city. Ngayon, bakit ko po ito kinakita? Medyo mahaba po yung ano ko, yung introduction ko yan. Ano. Pero ang point ko lang po dito mga kapatid, kahit anong dahilan na tayo po ay malayo sa ating mother church, wag na wag po natin kakalimutan yung trabaho natin is to preach the word of God. Hindi necessarily you're a pastor, hindi necessarily you are you have a, a, an office sa isang church, pero ang essence po natin is to preach the word of God. Ito mga kapatid, hindi pa nangyayari sa atin. I know you have your church, you love your church, you love your members, you love your brothers and sisters. Pero pag dumating po ang pagkakataon na tayo po ay magkaroon ng matinding trahedya o matinding challenge pagdating sa ating pananambahan, hanggang kailan po kaya tayo mananatiling tapat sa paglilingkod? Itong mga taong ito, nakaranas po sila ng pagpatay. Nasampulan po si Stephen. No? Hindi ko tinatanggal yung pagkamatay po ng Panginoong Jesus. No? So yun po yung una, and then the rest, sunod-sunod na po yung persecution sa mga member ng church. But instead of stopping, they still continue to preach the word of God. And sana mga kapatid, dito sa kwento na ito, sana po magkaroon ng diin itong istorya na huwag sana tayong panghinaan ng loob. Kundi, kung mababasa po natin sa Acts chapter four hanggang five, nung natakot po si Peter and John in preaching the word of God dahil nasampulan din sila na sila po ay dakpin ng council at usigin, walang tao pong hindi matatakot. Kahit sila po ng mga apostol, kahit sila pong mga nauna po sa atin, natakot po sila. Kaya kung sasabihin natin na pag tayo nasa piling ng Diyos, hindi na tayo matatakot, matatakot po tayo. Pero hindi po tayo, hindi yung takot na yon yung magiging dahilan para mag-stop tayo. Kundi yung takot na yon is part of our service sa Panginoon, na hanggat nasa Panginoon tao, tayo, nasa, pan-, nasa Panginoon po tayo at naglilingkod, we still be able to pray at bigyan po tayo ng Panginoon ng encouragement. And those encouragement ay manggagaling po sa mga kapatid din po natin sa pananampalataya. Kaya makita po natin dyan sa chapter four and five, nagpray po sila ng isang matinding panalangin na sila po ay ma-encourage at magpatuloy. So, yun lamang po. Bye-bye po. Salamat. Bye-bye. Good morning.